You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Malagatok. Yan ang gusto ko sa oil. Ang ganda mo! Yes! <laughs> Hi!
Ano, no, canister.
Uh, other day, watch how you lean on it. Give me some following joints bigger than King Kong. Down with your bitch smoking.
Alis na ako.
Ha?
Alis na ako. ninety-five full tank, fifty-eight point five four. Nasa magkano kaya yan? six hundred, eight hundred, seven hundred, seven hundred lang. Sakto na yan, huwag masyadong puno. Cash. Uy, sakto. Galing ah. Ha? fifteen? Ha? Alin? Ha? Ano na yan? Ah, yung tangke niya. seventeen liters yata. Woo! Biglang buhos yung ulan. Grabe. Ang sikip, sikip, sikip. Traffic na naman. Papapalit sticker. Wala rin. Wala kasing yung R F I D sticker ko kasi dito, hirap na basahin, kaya papapalitan ko sana. Ang problema, down daw yung system ng R F I D. Kaya pagka nag-check ako ng balance sa app, zero ang nakalagay o kaya N A N. So down yung server ng R F I D. Marami nagrereklamo kasi pwede daw sila mahuli kapag walang laman yung R F I D, tapos dumaan sila ng expressway, katwiran naman nila, down yung system. Kaya ang mangyayari nun, magbabayad sila cash. Abale pa yun. Uh, sa AutoSweep kasi, R F I D, meron silang dry run na pass through. Pagka hindi nabasa yung R F I D ko, pag nag-exit ako ay nakalagay no entry info. So, hindi mababawasan yung load ko sa R F I D. Pero yung iba, ibinabawas ng AutoSweep, babayaran mo simula yung pinakadulo ng expressway. Pero sa akin naman, hindi na nangyayari yun. Unang-una, hindi ko naman talaga kasalanan yun kung hindi basahin yung R F I D ko sa sa toll gate, sa pass-through. Abala lang, hihinto ka, tapos ibibigay mo yung card para basahin nila yung code, Q R code.
Sana hindi pa umulan. Naglalakad yung ulan eh. Wala pa naman akong dalang kapote. Woo! Katakot! Parang may ipo-ipo. Yun napanood ko sa movie. Ganyan yung itsura. Lamig! <laughs> Woo! Biglang buhos yung ulan. Grabe! Naligo na tayo sa ulan. Ramdam ko na yung lamig. Pero kailangan natin magpa-change oil. Walang makakaawat. Ulan ka lang. Gulf oil to. Grabe lakas ng ulan ah. Lalaki ng patak. Ang lamig. Yeah, basahin mo pa ako. Buisit. Ang lamig. Hmm? Nako, dito na yata yung mga maraming baha. Sana passable pa rin yung mga daan dito. Ayan na, nagbabaha na sila. Ang bilis magbaha. Kaya dahan-dahan lang yung mga sasakyan dito. Oh. Grabe baha. Hindi ka pwede magmabilis dito. Sarap maligo. Sakto, hindi pa ako naliligo. <laughs> Ngayon na ako naligo. Naligo na ako sa ulan. Oh, bigla nawala naman yung ulan. Binasa lang ako. Ang sikip, sikip, sikip. Traffic na naman. Tingnan nyo guys. No entry info. Hindi nabasa yun. Ayun, oh, no entry info. <laughs> Hindi nabawasan yung R F I D ko. Pero hindi ko nakasalanan yun. Ang tanging gagawin ko na lang, papapalitan ko tong R F I D sticker para iwas abala na rin. Pagka, lalo na pagka nagmamadali ako. Basang-basa pa rin ako, ramdam ko yung basa. Ang lamig. Woo! Dito lang yung kila Mirgo. Mirgo, Mirgo Shop. Kakanan ka banda dito. Pwede nyo yan i-search sa Google. Dahil sa ulo ko na yung daan, hindi na ako nag-google. Kasi lagi ako dito nagpapa-maintenance ng motor. Hindi na ako nagpapaiba-iba ng mekaniko kasi ayoko nang paiba-iba yung setup ng motor ko pagdating sa P M S. Sakali may troubleshoot at iba yung mekanikong pinili mo, hahanapin pa nila kung ano yung sira. Hindi tulad dito, pag isa lang ang mekaniko mo, alam na kagad nila kasi sila yung gumawa ng dating uh, troubleshoot or P M S. Pero dito sa Mirgo, dahil puro N K four hundred yung ginagawa nila, dinadayo ko talaga to sa Taguig, galing Calamba, Laguna, kahit sobrang layo. Kasi alam ko na secure yung motor ko pagdating sa maintenance at P M S.
Kasi sa ulado na nila yung ginagawa dito sa N K four hundred. Hindi sila yung nanguhula-hula pa ng ano, ah, kung ano yung issue ng motor mo. Tsaka isa pa, mura yung singil nila. Secure ang motor mo. Lalo na pagdating sa wirings. Yan, pinaka-importante yan para hindi masunog yung motor nyo. Eto na! Change oil! Ay, si Mirgo. Oo nga, naligo ako sa ulan. Hindi na ako naligo sa bahay, sa ulan ako naligo. Wala si Lakay.
Wala na. Umuwi na.
Umuwi na, hindi na babalik.
Hindi na.
<laughs> Yan, basang-basa sa ulan. Kakarating ko lang dito sa Mirgo, Mirgo Shop. Dito tayo magpapa-change oil ng Gulf Oil. Ito. Kahit nabasa tayo ng ulan, diretso pa rin tayo kasi kailangan ko talaga magpa-change oil gawa nung sobra na sa odometer yung oil ko. Yung oil na to, ang alam ko pang international lang to eh, ginagamit sa kotse. Pero ngayon, meron na siyang pang motor. Yan yung luma. Ito yung bago. Paps, mga ilang litro ilalagay natin?
two point two na, sir.
two point two? Pwede ba two point eight?
Ay, hindi ah. <laughs> Kung gusto mo mag-overhaul, lalagyan natin.
<laughs> Yung tulad na to, na overhaul. Anong sira nito, Paps?
Palit makina yan, sir.
Palit makina, bakit?
Ah, pumutok na yung makina eh.
Pumutok yung makina. Ano kayang dahilan nun? Ba't sumabog?
Ay, bomba ng bomba.
Ay, ganun.
Bomba ng bomba.
Oo nga, no? Wasak oh. Yung todo bomba, tapos matagal. Nako.
Binabad.
Yun lang. Tapos,
Pinakaganto niya, naputol.
ay, ganyan.
Naputol yung dalawa.
Putol.
Durog to.
Eh, yun yung ano, ah, bumangga sa cover. Pumalo sa cover. Magkano inabot? Ha?
one hundred.
one hundred thousand?
Hindi yan galing dito.
Ha?
Galing U S yata yan.
Ay, mo, may.
Oo. Halos kapresyo na ng motor. Ah, sa ibang bansa. Hmm. Ah, may client kayo sa ibang bansa. Pinadala dito. Ba, ayos ah. Ganun kakilala yung Mirgo. <laughs>
Yung mga ano namin, crash guard, yung mga display niya. Puro yan out of Oh.
Oo. International din. Oo.
Hindi yan dito sa Pilipinas.
Imported pala lahat yun, no? Pang N K four hundred, galing ibang bansa. Good quality talaga yun. So, ito yung itsura ng Gulf Oil. Linaw.
<laughs> Ganda.
Oh, shout out my loves. Ano yun?
Wala, walang may loves.
My loves. <laughs> <laughs> Yan yung two hundred milliliters ba yun?
Ah, sir.
two hundred milliliters. Inuna na yung two hundred milliliters. Kasi pagpalit oil filter, two point two ang kailangan ilagay sa makina.
Point two.
Ito na yung may bawas.
Dulas ng ano.
Ay, natapon. Hala! Na, napipisa, ano?
Dulas ng ano.
Dulas. Kuha na lang tayo dito sa ano, konti.
Oo, konti, sir.
one hundred milliliters.
Masyadong malambot kasi yung ano niya.
Yung,
Yung plastic.
ah, yung bote.
Oo, buti.
Ayaw mo, papa, sabi natin dun sa ano, nagagawa. <laughs> Patigasin niyo yung bote kasi masyado malambot tsaka madulas. Ganun kadulas yung langis. Yung ibang brand, di ganyan yung kulay, no?
Di naman, sir, oo. Diba?
Gano'ng karami dadagdag natin?
Konti lang, sir, ah, mga ano lang. Mga oh, fifty lang.
fifty, one hundred, fifty lang.
fifty lang mga.
Pagka lumagpas na one hundred, aapaw na yun.
Oo.
Ganito karami na tapon.
Dulas eh.
Madulas.
Okay na yan.
Pantay na. Ganun karami na tapon, ganun din yung ano, dadagdag. Ay, hindi pa nakakabit yung ano, oil filter.
Ay, hayaan mo na yan, sir.
<laughs> Ayan na. Okay na yun.
Okay na yun.
<laughs> Basta umaandar.
Oo.
<laughs> Shout out sa Pangasinan, Mangantila.
<laughs> Narasan na lang. <laughs>
Makikita natin doon, puno na oh. Ito yung, ayun yung guhit, dapat pantay doon.
Yes! Tapos na!
E di sakto. Ubos ang oil. Ito, iuwi ko to.
Oo, sir.
Pangbanto, di ba?
Oo.
Pagka nagbawas, babantoan ko ng konti lang. Ito yung dumi na ano, uh, dating oil. Nasa, tinakbo niya is nasa three thousand odometer. Okay na. Dumi. Ganto kalinaw yung bagong oil. Yan, oh, yung tapon. Yan. Okay na, uwi na. Okay na, uwi na. Bagong change oil. Gamit yung oil ng Gulf. Thank you. Salamat. Woohoo. Uy, smooth.
<laughs> Ayos! Ang ganda ng oil! Pagka nag-shift ako, walang, hindi siya nalagutok yung ingay niya. Yun o, smooth yung clutch. Ganito yung gusto kong oil. <laughs> Ang ganda! International oil. Ayos! Smooth. Ganda nito. Kasi pagka yung ibang brand na ginamit ko, pag clutch mo, parang lumalagotok yung clutch. Kasi yung oil na ginagamit is depende. Pagka nag-clutch ka, sobrang ingay. May effect din kasi yung oil dun sa clutch. Pero dito, pagka nag-clutch ka, hindi siya pumapaltik. Yun o, smooth, ang tahimik. Suwabe. Tsaka yung takbo niya, smooth. Yan o. Oh, alam nyo. Ang bilis. Effortless. <laughs> Hay! Woohoo! Ang ganda ng oil! <laughs> Hay! Woo! Pwede ka mag-clutch na mag-clutch. Kahit ilang beses mo gusto, hindi siya malagatok. Yan ang gusto ko sa oil. Ang ganda mo! Yes! <laughs> Hay! Ito yung gusto ko sa oil. Ang lupit mo! Una pa lang, alam na alam ko na talaga kung ano yung gusto kong oil. Yung pagtakbo mo pa lang, eh. Konting-konti yung diferensya niya, pero malaking bagay na yon para sa akin. Pass through. Dahil di pa ako nagpapalit, sana mabasa. Wala. Ayaw basahin. Hmm. Oh, ang laki pa ng balance ko. Di nababawasan. Okay na. one three eight seven. Basang-basa yung kalsada. Woo! Thank you, Gulf! Sulit! Maraming maraming salamat, Gulf Oil! Tsaka kay Boss Tony! Yeah! Woo!
Malapit na ako. Ito nga pala yung ginagawang daan kung saan nagkakaroon ng traffic araw-araw. Ang mangyayari dyan, six lanes na. one, two, three, four, five. five lanes. Sa kabila, ganun din. Ang laking tulong na tong ilaw na to, yung C L C Moto Shop. C L C L E D light. Available yan sa C L C Moto Shop. Kitang-kita mo hanggang dulo. Ano nangyari? Slow down. Ito yung nagpapabagal, yung ginagawang daan. Pero pagka natapos yan, laking ginhawanan.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.